Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Nandito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa aking mga bagong i-explore o i-share sa inyo na mga Uh, impormasyon na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Pero paalala lang po, ang lahat na ito po ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming maraming salamat po. So guys, andito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin sa araw na ito ay ang pitong bagay ayaw na ayaw marinig ng mga lalaki mula sa kababaihan o sa isang babae, ano? So alam nyo ba girls, maraming mga bagay ang maaaring ayawan ng lalaki kapag naririnig nila ang mga bagay mula sa isang babae na ayaw na ayaw nila. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Dahil ito po'y aking ring mga naranasan sa aking partner, nagagawa ko po ito, ang mga bagay na ayaw na ayaw ng isang lalaki. So yung number one, pambabastos o pagmumura. Kahit po tayo galit guys, ay talaga palang kailangang magiging babaeng babae pa rin pala tayo. So, maraming lalaki ang hindi komportable o hindi nagugustuhan ang mga salitang bastos o mga salitang may pagmumura. So, yan po ang isa na ayaw na ayaw marinig ng isang lalaki sa babae. Ang number two naman, pangungutya o panglalait. Ang mga salitang pangungutya o panglalait ay maaaring makaapekto sa damdamin ng isang lalaki at maaaring ituring itong hindi maganda. So alam nyo ba guys na merong kasabihan dito sa Japan na mas sensitibo raw ang damdamin ng isang lalaki, lalo na sa uh, kapag sila ay kinukutya. Halimbawa, ang pangit mo naman. Meron kasing ganun minsan na super prangka no, ng isang babae na talagang sinasabi din pero para sa kanya parang wala lang yon, no? Kahit pabiro, ayaw pala din talaga ng ano ng isang lalaki. Talagang uh, talab daw sa puso nila yung kinukutya sila o yung panglalait. So yan po yung number two. At ang number three naman, pambabara o pampapahiya, pagpapahiya. Ang mga pang-aalis, alipusta o pambabara ng komento ay maaaring makaramdam ng pagkabigo o pagkadismaya ng isang lalaki. So, isa rin po ito yung pam pambabara, no? O pagpapahiya sa harap ng mga tao o saan man. So, isa rin yan na ayaw na ayaw na marinig ng isang lalaki.
At ang number four naman, pagdududa sa kanyang kakayahan o pagkatao. Ang mga salitang nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa kakayahan o pagkatao ng isang lalaki ay maaaring makaapekto sa kanyang kumpiyansa at dignidad. So isa rin po ito. Kaya alam nyo ba guys na minsan maraming hindi pagkakaintindihan ang mag-asawa. Ako rin, kahit sa akin din, no, asawa ko is Japanese, kapag nag-aaway kami, nagkakaroon kami ng away, nandoon yung talagang minumura, nagmumura, ewan ko ba kung ano, kultura ba na talaga natin minsan yung pag madali tayong magsalita. Kasi alam nyo guys, dito sa Japan, meron silang kultura na hindi sila naglalabas ng kanilang damdamin. Eh hindi ko rin alam yan noong una, no? Noong unang-una pa. So hindi ko alam kapag galit ako, labas dito, labas doon, kung ano na yung mga nangyayari sa mga nanggagaling sa aking bibig. Hanggat yun na na tanto ko at napag-aralan ko na ang mga Japanese pala ay talagang ano, hindi sila open sa kanilang damdamin. Ayaw nilang makasakit ng tao. Kaya halimbawa ang mag-asawa dito, kapag meron ng alitan o nag-aaway na, tuloy-tuloy nang magdi-divorce yung iba. Kasi nga, hindi sila sanay sa ganun. Kaya kapag uh, ginawa, ginawa yun, ay hindi ka talaga sila makatiis. Hindi kagaya sa atin paggalit. Sige, labas na kung ano yung gusto mong sabihin. Ngunit pagkamaya-maya, wala na, wala lang yon. Kultura na rin natin yon. Pero dito sa Japan, iba po dito guys. Hindi po sila nagsasalita ng kanilang damdamin, lalo na ang mga kababaihan. Kaya yun, kapag meron, alam ko yung mga may asawang mga Japanese, alam nyo na kung ano yung sinasabi ko. So yan po yung number four, pagdududa sa kanyang kakayahan o pagkatao. Ang mga salitang nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa kakayahan ng pagkatao ng isang lalaki ay maaaring makaapekto sa kanyang kumpiyansa at dignidad. At ang number five naman, kritisismo na walang kabuluhan o labis na pagsusumbat at paglabis na pagsusumbat. Ang labis na kritisismo na walang kabuluhan o walang suportang arg- argumento ay maaaring maging nakakapagod at nakakawala ng gana para sa isang lalaki. So isa po ito din guys, no, yung um, kritisismo na sinatawag na walang kabuluhan. So yan po yung number five. Ang number six naman natin ay ang pagkontrol sa mga kalalakihan. Ang mga Uh, pagkontrol sa isang lalaki ay maaaring makaapekto sa kanyang kalayaan at pagiging individual. So, gayan po guys, no? Meron ding mga ibang kababaihan na kinokontrol nila ang kanilang mga kapariha. Ito po ay ayaw na ayaw ng mga lalaki. So, hindi naman po lahat ng mga kababaihan ay gumagawa nito. Yun lang pong meron, kaya hindi po nagkaka, uh, nagkakaroon ng magandang relasyon. Kaya ko po ito uh, tinapik o ginawan ng topic dahil alam ko rin na uh, maraming mga relasyon na nabuwag dahil yun na nga, merong mga bagay na ayaw marinig ng mga lalaki at sa kabaliktaran din naman ayaw ding marinig ng mga kababaihan mula sa kanilang asawa. So, napakagandang topic po ito. So, yan po ang aking, uh, uh, ang aking uh, gustong iparating ng dahil naranasan ko rin po ang mga ganitong mga bagay na ikinakagalit ng aking partner na Japanese. So, yan po yung number six, no? Sobrang kontro- pagkontrol sa asawa. At ang number seven naman natin, sobrang selos o pagiging mapang-angkin o possessive na tinatawag. Bagamat normal ang ilang pagkainggit o pangangamba sa isang relasyon, ngunit ang labis na selos ay maaaring makakabigat para sa isang lalaki. Guys, ganyan din ako noon guys, na kahit walang na kahit walang ano pa, walang mga kung ano-anong mga ebidensya, grabe akong magselos din. Ngunit, kung meron namang ebidensya, ay kailangang pag-usapan naman dahil ilang beses pong nambabae ang aking uh, asawang Japanese. So, grabe po ang aming ang aking pinagdaanan. Kaya hindi ko rin masisisi na uh, nagawa ko ang mga ganitong bagay na pangungutya, pampapahiya, pagdududa, kritisismo sa, sa aking asawa dahil sa uh, kanyang nagawang kasalanan sa akin dahil sa kanyang pambababae. So, siguro babae lang din akong nasasaktan at hindi po ako isang Haponesa na talagang pwedeng kimkimin lamang kung ano yung mga uh, nagagawa mula sa kanilang mga asawa dahil hindi po natin kultura yung magkimkim ng sama ng loob. Kaya nailalabas ko po. Pero yun pala, mas lalong lumala dahil hindi pala sanay ang mga Hapon na marinig ang mga ganong bagay. Kaya ngayon, hindi ko man pinagsisihan, kundi pinag-aralan ko talaga ang kultura ng Japan Kung paano makisama sa isang, sa mga Hapon o sa, sa iyong asawang Hapon, sa aking asawang Hapon. Alam ko, may nakaka-relate po doon sa mga may asawang Hapon na talagang ayaw talaga nila yung mga nagmumura, yung mga sobrang pambabara, pangungutya, ayaw na ayaw nila kahit pa yan pabiro. Kahit nga mga anak ko minsan, nanonood sila ng T V, nako, nagchismisan na. Ah, nanonood sila ng T V, kahit alam ko sa mata ko na hindi masyadong kagandahan yung nakikita kong, halimbawa may nakita akong babae na hindi naman kagandahan, pag sinabi ko lang na ay hindi siya maganda, magagalit yung aking mga anak na babae. Wag na wag ko raw sabihin yun kahit man daw dito sa loob ng bahay. Kaya talagang natutulala talaga ako na, ah, ganito pala talaga, meron talagang kultura ang mga Hapon na ayaw talaga nilang makasakit ng damdamin ng ibang tao. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang uh, pitong bagay na ayaw na ayaw marinig ng mga lalaki mula sa isang babae. Pero paalala lang po, hindi ko naman ito sinabi na gawin nyo rin o ano. Basta nire-relate ko lang po na para magkaroon ng uh, magandang pagsasama ang isang relasyon ay pwede rin nating i-apply ito, no? Na baka ito ang mga kadahilanan ng hindi pagkaunawaan ng mag-asawa, magkasintahan. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!